Hello guys, good evening sa inyong lahat, sa ating mga kababayan dyan sa Pilipinas. Nandito po tayo sa ating kababayan na Seaman din. At magkakaroon lang kami ng kaunting kwentuhan tungkol sa buhay barko, buhay bago makapagbarko. Ngayon po gusto ko muna magpakilala. Pasensya na kayo at ngayon lang po ako gumawa ng itong content at gusto ko lang pong magkaroon ng bagong content sa aking YouTube channel kasi dati akong puro kanta na nakaka-copyright tayo. Ngayon nakilala natin itong ating kababayan na nagba-vlog din. Nagpaturo tayo kung paano magsimula uli mag-vlog. So ngayon, magpapakilala muna po tayo. Ako po si Salvador Senyo, taga Oriental Mindoro. At ang posisyon ko po dito sa barko ay Assistant IT Officer. Hindi i-share sa inyo kung ano yung trabaho ng Assistant IT Officer dito sa barko po. Ano, para meron lang po kayong konting idea kung ano yung trabaho ng Assistant IT Officer. So, first of all, pag ikaw po ay IT, kahit saan lugar, kahit outside the ship, more on computer po tayo ano, sa pagka IT officer o assistant IT officer. So, unang-una tayo yung nag-assist sa mga guests in internet, sa mga issue nila sa kanilang mobile devices like cellphone, tablet, laptop na kumukonek sa ating internet access dito sa loob ng barko. Isa lang po yan. Then, tuwing embarkation day, nagsiset up tayo ng laptop sa labas ng barko, sa terminal check-in para makapag-check-in ang ating mga guests. Yun lang po isa sa mga ginagawa ng Assistant IT Officer. Then, lahat ng connected sa network ng mga devices, sa crew, sa opisina, computer, printer, mobile ng mga crew, kami din ang nag-connect sa Oh, lahat ng devices na nakakonect sa
Kontrolado niyo lahat, kumbaga. Kahit, so, yung mga nagagamit ng mga pira sa mga hindi gumagamit, yung may mga illegal na mga VPN. Ano kaya yung mga VPN? May mga makikita yan sa mga ano nyo.
Meron tayong tinatawag dito na firewall.
Oo.
Doon nakikita yung mga doon yung firewall kasi yun yung nagpi-filter ng mga websites na bawal katulad ng mga sugal na websites, mga porns, mga streaming like Netflix.
Oo, doon nakita. Patay na. Patay na. I-block niyo yan. Ah, kaya pala yung mga porns block din yan?
Ah, block lahat yun, bro.
Ah, kaya pala yung kahit gaano kong search dito, hindi ko masi-search.
Hindi pwede. Pero yung Netflix pagka full access ka na makakabili ka kaso mahal yung full access at like $35.
Search dito, hindi ko masi-search. Ah, mahal yun.
Makaka-streaming ka ng Netflix pero mahal ang babayaran mo.
So ito bay, bago tayo magpatuloy, in behalf of the viewers, may katanungan sila, pero ako yung magtatanong.
Viewers. Sige.
Bago ka naging IT assistant, anong trabaho mo sa atin? Mahirap ba mag-apply ng ganyang posisyon?
Mahirap kasi unang-una dapat may experience ka ng technical support.
Technical.
Yun nga,
Pag technical support, anong ibig sabihin? Like example,
support ka sa lahat ng ganun din computer sa opisina.
So, kailangan mag-aral ng computer talaga? Or necessary mag-aral? Or...
Kasi ganito yung nangyari sa akin. Itong kaibigan ko nung high school, banggitin ko na rin kung pangalan niya pre, kasi kumpare ko sa kaibigan namin nung high school, si parang Edward Ray, shout out.
Oh.
<laughs> Ito si parang Edward Ray. Sige, mga kwento ko lang ha. Nagtrabaho siya, hindi, unang-una nag-OJT muna siya sa company sa Makati. Manganganak yung asawa niya.
Oh. Tapos?
So, 1 week na paternity leave kung tawagin niya, di ba? Paternity leave.
Oh.
Sabi niya sa akin, pre, baka pwede ikaw <laughs> muna mag ano sa akin, mag-relieve. Ganon.
Mag-relieve. Pero may background ka na noon.
Wala pa.
Oh.
Oo, graduate ako ng computer science noon, pero wala pa akong background ng IT. Ngayon, sabi niya sa akin, ako nang bahala sa'yo pag may mga tawag o ano, turo ko lang sa'yo. Doon lang ako nagsimula. Tuturo niya lang sa akin kung ano yung gagawin ko at doon ako natuto. Doon ako nagsimula. So, kunwari, may tawag sa printer, may tawag sa computer, ganito gawin mo, ganito gawin. Sinunod ko lang yung mga advice niya sa akin at natuto ako.
So ilang araw yun?
2 weeks yun hanggang sa ma-absorb na ako ng company.
Oh.
<laughs> Ako, nagsama kami doon ni paring Edward sa Makati.
<laughs> Grabe yun kaysa. So, hanggang ilang taon ka sa kumpanya na yun?
Isang taon. Iniwan niya ako doon. Napunta na siya ng PTC, Philippine Transmarine Carriers. After 1 year, sumunod ako sa PTC. At the same time, nandun ang Royal Caribbean. Doon ako unang nakasakay ng barko sa Royal Caribbean. Kasi naging kaibigan ko doon si nagpapaalis.
So bago ka nag-apply dito sa company na to, May dalawang,
Nakadalawang company na ako. Caribbean, Royal, RCCL at saka Tuwi ngayon ni Marella Fleet.
Kasi dito guys, dito talaga yung kung, hindi naman sa ano, pag itong kumpanya na to, hindi sila, kung mag-apply ka dito, kailangan experience talaga, di ba?
Experience. Hindi ka pwede na nang wala experience dito sa Seaborn.
Hindi talaga kasi dati nanapan sa experience ko, wala akong experience sa international pero sa inter-island may experience ako na 5 years. Siguro yan lang yung pinaka-pundasyon, Pinakapuhunan.
Yun, pinakapuhunan mo.
Tapos may mga certificate man tayo. Yan lang yung mga panlaban natin. Kasi ganito yun guys. Kahit gaano ka pa kadaming alam, gaano ka man ka-knowledgeable, kung wala kang mga certificate na ipakita sa kumpanya, hindi pa Oh, useless pa rin yan.
Useless.
Kasi ang hinanap ngayon, proof, ebidensya.
Kasi Oo, tama. Nag-start kasi ako, hindi ka agad IT sa barko. Engine storekeeper. Ang ginawa nung nagpapalis, Sir Joel, alala ko na, Sir Joel Pascual, shout out po. Ginawa na sa Sir Joel Pascual, pinakuha ako ng AMOS System Certificate. Diyan sa Norwegian Training Center.
So, Engine storekeeper ka pala dati?
Sa Taguig. Oo, wala din akong alam sa pagka-engine storekeeper ko. Wala ako ng AMOS certificate. Yun ang naging puhunan ko. Ay, computer literate naman tayo.
Oh.
Eh, Amos naman, sa computer yan. Sabi sa akin sa RCCL, Salvador, oh, walang experience. May mga katulad yun, maraming gusto mag-apply ng engine storekeeper kasi malaki ang sahod eh.
Oh.
Compare mo doon sa mga, di naman natin na ano. Sabi sa akin, oh, engine storekeeper ka agad.
Kasi,
Uy, first time mo magbarko. Ay, Certificate po ako na, yun ang sinasabi niya.
May certificate ka naman.
Yun ang tama yung sinabi mo.
Oh, gaano ka man ka-knowledgeable kung wala kang mga certificate na ipakita sa kumpanya, hindi pa oh, useless pa rin.
Useless.
Kung na-connect yung Oh, mga sample, di ba?
Yun yung mga sample.
Kasi ang hinanap ngayon, ebidensya talaga nga.
Oo.
Kasi yung certificate, guys, pumunta ka sa gira, kailangan may isang Pa, oh, may bala ka, may baril ka.
Bala ka.
Paano kung kahit gaano mo kaalam dyan, paano umilag sa bala, tapos wala ka namang panlaban?
Wala ka Alam.
Oh.
Panlaban, ano.
Patay ka pa rin, kaya may panlaban ka, kahit anong mangyari, yung certificate yung pinanghawakan mo.
Isipin mo, Yun lang dala ko, Amos certification. Yung ibang katulad nyo, alam nyo na lahat yung mga pyesa, eh, di ba?
Grabe, no? Oo.
Ay ako, pako sa kamartilyo lang alam ko. <laughs> Kaya medyo nakakatawa din na talagang blessing na rin talaga ng Maykapal.
Oo. Grabe, no?
Magaling, maganda yung naging start ko.
Hanggang o kayo ngayon, so yung mga viewers mo, bay, kung may gustong nag-alinlangan dyan na itong experience ko, okay na ba ito i-apply sa international? Bago ka mag-apply, kuha ka talaga ng mga certificate, gaya ng mga TESDA certificate, Insito.
Certificates. Oo.
Dalhin mo, yan lang yung panlaban mo, pira sa experience mo. Kasi, pero advantage talaga, pag may certificate, may ano ka pa, kaalaman. Kasi di mo naman yan makukuha ang certificate na yan kung wala kang medyo background sa posisyon na yan.
Tama.
Ano ang mga future content mo ba na makikita nila sa mga viewers mo?
Siguro kung mag-okay to, baka tuloy-tuloy natin to.
Tama.
Kasi parang kwentuhan lang to eh.
Kwentuhan lang.
Hindi niya siya mahirap gawin.
So, magpaalam ka na sa mga viewers mo.
Sige po, maraming maraming salamat sa inyong oras sa panonood sa aming kahit di maganda, nagsimula pa lamang, eh, nagbigay kayo ng konting oras para sa aming video na nasimulan.
Basta manood lang kayo sa mga future content niya, may matutunan kayo. Sa mga
Marami, oh, tama. Marami pa po kaming i-share sa inyo at alam ko marami ding gustong magtanong, maraming katanungan ng ibang gusto magbarko katulad namin, katulad niyo.
Okay, so para mas makilala ka nila ba, pakitaan mo ng isang talent dyan. Sample naman dyan. Anong mga favorite kanta mo?
Favorite na kanta ko, Eraserheads.
Oh.
Aray ko, meron akong problema.
Oh. Yun, oh. Ha?
Huwag mo sabihin na naman.
Okay, diha tayo magtatapos.
<laughs>
<laughs> Abangan ang mga susunod na kabanata. <laughs>
See you next vlog. Thank you, pare Koy.
Bye-bye.